Ikaw ba ay isang member ng Kingdom of Jesus Christ? At meron kang narinig, meron kang alam na talagang totoo na may mga abuses ito si Pastor Quibuloy? O di kaya ikaw mismo nakaranas? Hindi lang sexual abuse, kung hindi yung abuses na ika'y pipilitin na maghanap ng pondo para sa gawain ng simbahan. Kung isa ka man dito sa mga nabanggit ko, kapatid, hindi ka nag-isa. Kasi nadaanan ko rin ito. Kaya gusto kong ibahagi ang aking karanasan dahil the truth will set you free. Tayo kasi, kaya tayo nananatili kung saan man tayo sa ating pananampalataya dahil sa isang dahilan, takot. Hindi tayo takot na tayo'y pag-initan ng ating mga church leaders. Hindi tayo takot dyan. Ang takot natin na baka tayo ay isumpa at ang ating mga buhay ay magiging kaawa-awa. Isumpa tayo ng ating pinaka-leader ng simbahan o kaya itong ating mga pastor. Takot tayo dyan. Lalo na takot tayo din dahil paulit-ulit na sinasabi sa atin na pag tayo daw ay nahiwalay sa kawan, tayo ay mapupunta sa impyerno. At marami silang gagawing example at paulit-ulit nila itong sabihin sa atin dahil nga gusto nilang hahawakan tayo. Ito pa lang is already an abuse. Yung para kang talagang hahawakan sa liig. Abuse na ito, mga kapatid. Karanasan ko yan kasi ako'y dating isang Katoliko at palipat-lipat ako, Protestante born again, Protestante born again. Ganyan ang nangyari sa akin noon. Dito sa Pilipinas noon, ang takot ko talaga. Gusto kong umalis eh. Ayaw ko no sana sa Christianity. Kaya lang ayaw ko namang iwanan yung katuruan ng ating Panginoon Kristo.
Gusto kong magiging follower of Christ pa rin. Kaya lang ayaw ko ng grupo ng mga Kristiyano. Kasi pag ikay nandyan na, nandun talaga yung hahawakan ka, tatakutin ka, at dahil dyan sa yung hawak nila, pananakot sa'yo, kung minsan may papagawa sa yung ayaw mo, gagawin mo, lalo na patungkol na laban sa ibang grupo ng mga Kristiyano. Maraming taon akong ganun. Kaya katagalan, dahil nakikita ko nakita ko sila. Marami silang mga ginagawa na para sa akin, hindi ko matatanggap ito. Mga pastor, mga church leaders na nalulung sa pera, mga bisyo, at yung panloloko para lang, basta alam nyo na mga kapatid, nakita nyo rin siguro ito eh. Kaya lang wala talaga akong magawa. Kaya ako'y nagtiis. Kaya ang nagiging karanasan ko, tuwing ako'y magsasamba, parang pilit na eh. Pinipilit mo na lang kasi nga yung takot mo na pag hindi ka napunta doon sa simbahan, baka nga anong mangyayari. Na doon talaga yung takot. Pagdating mo roon, siyempre, kung kadalasan naman tayo nabibless sa mga messages ng ating mga pastor, ano? Nabibless tayo. At saka yung ating mga ginagawa sa simbahan, nakakalimutan natin yung ating mga problema, pati na yung ating kaisipan sa mga pagdududa. Yung wala ka ng tiwala. Nakakalimutan yon. Pag-uwi mo ng bahay, yun na naman. Kaya Lunes na Lunes, instead na magiging maganda ang iyong araw, wala na. Ganun ang nagiging buhay ko hanggang ako ay sumubok na magtrabaho sa ibang bansa. Dito malapit sa India. At doon ko nakita ang katotohanan, mga kapatid. Kasi sa trabaho kong yon, meron na akong panahong mag-aral. Di kagaya sa Pilipinas noon, liban sa trabaho na halos wala na tayong oras. Pagpasok ng linggo o ibang araw, busy ka naman sa mga gawain sa simbahan. Wala ka na talagang panahon sa sarili mo. Kaya nawala na yung meaning nung Sabat. Nawala na yung meaning, yung rest day, wala na. Pero nung doon ako sa bansang yon, nagkaroon ako ng panahon.
At ganun pa rin, sumali ako ng isa, nagsumubok ako 3 beses ng iba-ibang grupo kasi merong mga grupo rin doon ng mga Kristiyano. Pero roon, ako'y nagmasid na at tiningnan ko, meron talagang kalokohan, mga kapatid. Lahat naman siguro ng mga organization na ganito, meron talaga yan. Kaya nagpasya ako ngayong lumayo sa kanila. At inumpisahan kong mag-aral, ako lang. At ako'y tumingin din sa ibang relihiyong hindi Christianity. At doon ako nagkaroon ng mas maraming katanungan. Kasi may mga practices tayo, tradisyon sa Kristiyano, na nakikita ko rin doon sa ibang relihiyon. Na ang sabi ng ating mga katuruan, dapat wag natin silang gayahin. Pero yung mga ginagawa nila, ginagawa rin pala natin. Medyo naguguluhan ako noon, pero yung kaguluhang yun ay natural lamang pala kasi paglipas ng panahon, unti-unti yung mga bagay na nagiging harang at nagiging kaguluhan sa iyong kaisipan, unti-unti itong nagsialis, nagkaalis, nagkawala. Hanggang isang araw, nakita ko ang katotohanan. Hindi kung saan-saan, nasa Bible pa rin. At ang katotohanan ito ang nagiging dahilan na ako'y nagkaroon ngayon ng freedom. Inalis ako sa tanikala ng takot. At ang sabi ko, tama na. Hindi ako dapat magpatali sa inyo. Dahil sa totoo lang, silang lahat mga kapatid sa umpisa, totoo naman talaga ang kanilang pagnanasa na sila'y makapaglingkod sa Diyos. Kailang paglipas ng panahon, lahat sila, sabihin kong lahat, meron man sigurong isa o dalawa lamang, pero silang lahat nasisilaw talaga sa salapi. At ginagawa nilang dahilan na ipalaganap daw ang salita ng Diyos, na ito dapat ay makarating sa lahat ng sulok ng mundo. Kaya di ba marami sa kanila, meron mga jet, mga sasakyang panghipapawid. Kasi nga, reasoning nila, kailangang hindi sila maabala sa kanilang mga lakad. Ang gaganda ng kanilang mga simbahan. Nag-uunahan ito. Meron silang competition. Hindi lang simbahan. Pati mga radio and TV station. Ganito katindi ang kompetisyon nila, kaya naiiwanan nila ang kanilang mga members na uuna ang gusto nilang gawin para sa kanilang katanyagan. Sa totoo lang, yan ang tamang word, katanyagan. Kaya pag si ganito ay nagpagawa ng ganitong simbahang malaki, meron din ganito. Nakita ko yan nung nandun ako sa Bangladesh. Kasi yung sinalihan kong isang grupo, ano pa lang sila, kaumpisa pa lang. At naririnig ko sa mga elders, sinasabi nila, kailangan makapondo tayo para daw makagawa ng simbahan na mas maganda pa kaysa iba. Kaya meron silang fundraising na katakot-takot, na kahit yung Christmas caroling, pinag-aawayan yan in between isang grupo sa ibang grupo. Parang meron silang kanya-kanyang balwarte. Huwag kang pumasok dyan kasi kami dyan. Fundraising. At alam ko sa Kingdom of Jesus Christ, ganyan, ganyan din ang kalakaran. Kasi kalakaran talaga ito ng lahat ng simbahan. Except siguro itong Katoliko. Kasi ang Katoliko meron din silang ibang sistema. Na huwag na lang natin banggitin, mga kapatid. Hindi natin alam ito. Pero meron ako mga nabasa patungkol nito. Meron silang pagnanasang tunay sa umpisa, kailang katagalan, nagiging mga arogante pa. At i-justify nila ito sa pamamagitan ng pagsabi na ito ay kalooban ng Diyos. Ibinigay ito, ibig sabihin kalooban ito. Ganyan ang ating mga pastor, mga church founders natin. Kaya, Nung nakita ko ang lahat ng ito at ikunumpara ko naman na nandyan sa Bible, lalo na kung ating tingnan ang ating Panginoong Kristo. Wala nga siyang tirahan eh. Magarang tirahan, wala. Merong isang pagkakataon na kung saan yung mamahaling langis na inoffer, sino yung babae na yon, sa pamamagitan ng kanyang buhok ay nilinis niya ang paa ng ating Panginoong Kristo. At na-offend ang mga disciples at sabi, sa mahal ng langis na yan, dapat sana binenta na lang yan, nakinabang pa ang mga mahihirap. Ang sabi naman ng ating Panginoong Kristo, pabayaan niyo lang kasi itong ginawa niya, ito'y paghahanda sa aking kamatayan. Ibig sabihin, itong ginawa ng babaeng ito ay para bang isang ritual na paghahanda sa kanyang pagkamatay. Ito lang ang nakita kong isang situation sa Bible na masabi natin ang ating Panginoong Kristo ay nagsayang ng pera o gumamit ng mamahaling bagay para sa kanyang kapakanan. Pero ang dahilan naman ay para sa kanyang paghahanda sa kanyang kamatayan. Kakaiba ang ating mga pastor ngayon. Hindi yun para sa kanilang kamatayan. Yung mga natatanggap nilang mga bagay, pera, ari-arian, sasakyan, at kung ano-ano man dyan, hindi yun kapareho sa kalagayan na na-describe sa doon sa nangyari na nga sa ating Panginoong Kristo. Kakaiba. Kaya dito nakita ko, mali. Kasi kung ikaw ay isang leader spiritual, dapat wala kang tirahan dapat. Kagaya ng mga pari, walang tirahan. Nakikipisan lang sila dyan sa kumbento kung saan man dyan. Yan ang tirahan nila. Pero ang mga masama lang kasi yung mga matalaki sa kanila, ang matataas naman sa Katoliko, nandun sa mga magagandang lugar din. Ano? Pero masabi natin parang wala silang sarili talaga. Itong ating mga pastor, sinasabi nila, ito daw ay property ng simbahan. Hindi totoo, mga kapatid. Meron sila. Mga sasakyan daw, hindi kanila yan. Sa simbahan daw yan. Hindi pa rin totoo, mga kapatid. Kaya dito pa lang meron ng kasinungalingan, meron ng panlilinlang.
Pagkatapos, pinapaniwalaan pa rin natin. Doon ko nakita ito. So ito isa, no? Isa sa mga dahilan, isa sa mga proof na kailangan ka talagang umalis. Humiwalay sa grupo ng mga Kristiyano. Pero I am still a follower of Christ. Ang sunod na dahilan kung bakit nawala ang takot ko, kasi ito sa mga dahilan eh, na unti-unti kong nasabi, itong mga taong ito, walang kapangyarihan ito. Kasi sa kanila palang mga buhay, makita mo, taliwas sa buhay ng ating Panginoon Kristo. Kaya wala. Sabi ko, doon ako nagumpisa na ang aking takot ay unti-unting nawala. Nadagdagan pa ito nang nadadagdagan sa mga nabasa ko uli sa Biblia, sa ibang pananaw naman. Hindi ko na ginamit yung mga katuruan ng ating mga pastor, ng ating mga pari, na kung saan ito lamang ay nagbibigay ng takot sa atin dahil tinatakot tayo sa impyerno. Marami, mga kapatid, hanggang sa unti-unti nawala na talaga ang lahat. Sa ngayon, ako ay walang sinasalihang grupo. Pero kung ako, kasi tayong tao mga kapatid, na-ingrain na sa atin na mamimiss natin ang simbahan. Kahit papaano, mamimiss talaga natin. Kaya pag sa araw na ako'y nandoon yung talagang parang gusto mong puntahan, balikan, maranasan mo, maramdaman mo ang paligid, ang mga kanta, ang boses ng mga nagmimensahe. Napakaganda, mga kapatid. Alam niyo kung saan ako pumupunta? Sa Katoliko. Katolikong simbahan ako pumupunta. Kasi sa loob-loob ko, bakit pa ako pupunta sa iba? Samantalang itong ibang ito, ang librong ginagamit nila ay librong binuo ng mga Katoliko. Maraming mali sa Katoliko, pero lahat naman sila mali. Kaya lang ang kamaliang ito, mga kapatid, ay hindi dapat magiging hadlang, magiging dahilan na mawalan tayo ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Manatili pa rin tayo sa Kanya. At kung nasaan man kayo naroon, anong grupo man kayo sinasalihan ninyo, huwag na kayong lumipat. Diyan na lang kayo. Ang paglipat-lipat ay walang magagawang maayos. Kung gusto nyo talaga mas mabuti, humiwalay na lang kayo. Magsarili kayo kagaya ko. At doon nyo makikita, doon nyo maranasan ang freedom, kalayaan, kapayapaan, kagalakan. Hindi naman lahat ng araw, pero most of the days nandoon yun. Siyempre, in progress pa ang ating development tungo sa pagiging katotohanan ng mga salita ng ating Panginoong Kristo. Makikita natin unti-unti ang ating progress ayon sa kanyang mga salita, hindi ayon sa mga doktrina, mga salita ng sinalihan na nating mga simbahan. Kaya balikan ko kayo mga kapatid, kung matanggap ninyo akong kapatid, mga kapatid espiritual, members ng KOJC. Kung nakita ninyong mali, huwag kayong matakot. Pero kung ang takot nyo talaga nandiyan, maghanap talaga kayo ng paraan na makalabas kayo, makahulagpos kayo, makawala kayo. Kasi kung hindi nyo gagawin yan, magdusa lamang kayo. Dahil wala naman talagang kasiguruhan ang inyong mga tinatanggap na katuruan. Sa inyong takot, hindi nyo makikita ang mga mali ni Pastor Quibuloy. Hindi ko naman din sinisisi si Pastor Quibuloy. Talaga lamang mangyayari ito sa kanila dahil nga ang kanilang kamalayan sana naroon nandoon na. Unti-unti kasi itong natatakpan, natatabunan sa mga material na bagay, sa mga success ng kanilang mga gawain, sa mga success ng kanilang mga pagpapalaki ng kanilang mga material na mga properties. Natatabunan ito. Kaya hindi na lumalawak ang kanilang kamalayan. Hanggang doon na lang nahinto tuloy ito. Kaya kayon makita ninyo, iba nang magsalita si Pastor.
Hindi naman siya ganyan dati na humble na humble. Ngayon, nandyan na ang pagka-arrogante, autocratic. At ang pinakamatindi, yung kanyang pag-impose ng authority na para bang sinasabi niya, pag wala ako, wala din kayo. Ang Panginoong Hesukristo lamang ang may kapangyarihan ganito. Kahit si Pablo, hindi niya ginawa ito. Kahit na ang mga disciples ng ating Panginoong si Kristo, hindi gumawa ng ganyan. Kaya dito pa lang makita niyo mga kapatid, hindi ko sinisiraan si Pastor. Talagang mangyayari lamang ito. Kaya dapat kayo na nandyan at ang inyong kamalayan, sa tingin ko, mas mataas pa ang antas nito kaysa makakamalayan ng inyong pastor. Kaya di ba ang sabi ng ating Panginoon Kristo, si John the Baptist daw ang pinakamaganda, ang pinakaangat sa lahat. Pero kayo, sinabi niya sa mga ordinaryong members niya, pag kayo nakita ninyo ang katotohanan, mas taas pa kayo kay San Juan. Ganyan ang katotohanan mga kapatid. At magmakita nyo ito, napakagandang mangyari sa buhay ninyo. Wala nang hahawak sa inyo kung hindi ang hahawak lamang ang ating Panginoon Kristo. Dapat hindi tayo hawakan ng kahit sinong tao dito sa mundong ito. Ito rin ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa mga Pariseo, mga eskreba. Ang sabi niya, magaling lang kayong magsalita at magbigay ng kautusan, gawin niyo ito. Pero kahit kayo, kahit dulo ng daliri niyo, hindi niyo man lang gamitin ito, makatulong kayo. Ang gusto niyang sabihin, kinokontrol niyo ang tao. Ihinto na natin mga kapatid ang pagkukontrol sa atin sa pamamagitan ng pananakot. Hindi naman kailangang ma-dissolve ang KOJC. Ang KOJC ay hindi si pastor. Ang KOJC, ito ay nabuo ng mga members. Hindi si Pastor Quibuloy.
Kaya kayo pa rin ang mananaig. Hindi naman kailangang mag-alsa kayo. Kaya lang, kung kailangang ilabas ninyo si Pastor upang harapin ang dapat niyang harapin, ilabas ninyo. Kumbinsihin ninyo at sabihin ninyo sa kanya, Pastor, kung tunay ka na anak ng Diyos, dapat ang iyong buhay ay kagaya ng ating Panginoong Kristo, na parang isang tupa. He was like a lamb ang ating Panginoong Kristo. Wala kang marinig sa kanya. Kahit siya ay pinagbintangan, niyurakan, pinaslang, at pinako pa sa krus. Wala kang marinig. At ito dapat ang makikita natin kay Pastor Quibuloy. Ang pagtatago ay igawain ng isang taong walang tiwala sa Diyos na ipinipreach niya. Ang isang magtatago, ang ibig lamang sabihin, hindi niya masunod ang buhay na kagaya ng ating Panginoong Kristo. Ang pagtatago ay isang palatandaan na takot siya na ang katawang ito ay mawala ng buhay. Samantalang palagi naman nilang pinipreach na dapat ang kamatayan ay hindi dapat kinatatakutan. Magandang araw po, mga kapatid.